So what's up guys? Good morning guys. So ayan, nandito tayo ngayon sa ano, sa aking ano, farm. <laughs> Yan oh. Yan, ito guys yung aking ano, palayan. Magpapaani kami kahit wala pang ano, bunga. <laughs> Ay, init. So ayun guys, shout out sa lahat po ng aking supporter. Maraming salamat po sa inyong palaging ano, suporta na binibigay po sa aking channel. Ang ganda dito guys, oh. <laughs> Yeah, aday. Ito guys yung ano, palayan namin. Este, hindi pala sa amin. Wow. Layo. So guys, thank you for watching.